Ayun, puno na. Puno na ang kanilang compartment ay puno na.
Ayun na sila nasa balsa. Ayun na
Ito na si nanay. Nay! Pagbabay dito sa akong video. <laughs> Video.
Hello? Mark?
Ano si Alexis?
Hello? Mark? Kami lang din.
Alexis, di natulong. Si Eliza. Eliza. Sinarado man ba, Eliza? Sinarado mo doon? Sa atin. Nakuha na si Maggie kay. Bawal doon.
Ay, dito doon ka lang.
Dito ka.
Ay, Mer! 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 Punta ka na sa bahay. Punta ka na sa bahay. Mer! Mer! Paalam na kay nanay, mag-bless ka na. Tapos pupunta ka na sa bahay.
Ay, tayuan mo nga dito ay. Kasi magbubukas ako ng pinto.
O, ay, dahil sarak yan. Ano na din tatawagan ni Kuya ay? Ay, ano ko na? Uy, paligid kam. Tayo ng taga-traffic. Ayun na sila, uwi na sila ng Samar. Salamat sa pagdalaw. Family. Hurrah. <laughs> Dati mo. Dari na po.
Ito na yun, yun yun.
Ay, mag-taxi pa kam? Ay, mag-taxi na lang kam?
Hindi na magkakasya rito.
Ay, okay, puno na. Ay, nagpabook ka na?
Andito na yung wheelchair
Nagpabook ka na?
Adan wheelchair. Oo,
Bit-bit yung wheelchair niya.
Oo, magka-grab na sila. Nagtawag
Nagpabook na. Ah, dito na lang makonboy.
May pasak pa ba?
Ayun, puno na guys. Nagpapabook sila ng Grab. Kasi puno na yung sasakyan ni Kuya guys. So, ayun na. Ayun, nag-meeting-meeting na sila para <laughs> sa o taxi na lang. Commute.
Pasok na ako na.
Nagpatong-patong.
Pasayak liwat, ha?
Ate Francis, oh. Ate Len!
Bye-bye, Ate Ami. Bye, Cainta.
Cainta, oh, Cainta kami din.
Cainta.
Diri kami pa, sige, si Dondon.
Sundon na lima, lima lang ka tuig sundon.
Ayan, ito Dondon. Kay si Maggie bawal ko nagkuhaan. Eh, di ba nasiring ka?
Uwi na ng probinsya?
Oo.
Opo. Pauwi na.
Ay, eh, pagpaano yun, ay, pagpaano si Ate Lynn.
Ay, pagpaano
Ate Lynn! Bye-bye na, Ate Lynn. Bye-bye.
Pasok na, pasok.
O, sakay na kuno, sakay na.
Ay, pasukin mo si Ate Lynn dyan.
Di na, iharani, di na.
Magbu-book ba kayo to?
Oo. Nandun na, may nag-book na.
Meron na, meron na.
Kuya, sa planta?
Di, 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 mangiluto. Bye-bye, John.
Oy, Ami. Good luck. Good luck sa lugar. Hinaya na lang.
Salamat.
Ay, nice. Dali.
Magsakay ka. Ay, saan ang halo la?
Ah, nag-init na.
Tama. Ano kayo? Grab? Grab? May meron na? May book ka na? Mag-antay lang kami doon.
Nay, salamat sa pagdalaw. Salamat na sa pagdalaw.
Ha? Hulat na lang kami. Hulat kami rin eh. Ano?
Ah, sige, oh.
Sa inyo nagtitinangis. Ayan. Mamaya natin patay paglarga. Mag-convoy ka?
Oo.
Ay. Ah, di ko na muna patayin, convoy. Ay, maiha para patayin ko, ano.